Hello! Good morning, good noon, good afternoon, and good evening everyone! Welcome back to my channel. Welcome back to Uncle Anime. At dito na tayo sa ika-46 episode natin. And yeah, mabilisan lamang kasi napag-desisyon ko na tayo isa-isang episode na lamang bawat vlog dito. Pero, bibilisan natin. We'll make it shorter bawat vlog natin. Okay? So direkta na tayo, rekta tayo sa mga points na nakita natin during the episode. So, nagsimula dito yung pagdududa pa rin ni Steve kay Dr. Ned Armstrong, yung Ned Armstrong na dumating sa CBF at na ginawa niya nga para ma-measure yung pagdududa niya kay Ned Armstrong ay ang pagtatanong sa birthday nila ni Little John, ni Big Bert at yung birthday din ni Steve mismo. At sa sinabi nga ni Steve at sa pagtatanong niya is ang rason naman dito or ang depensa naman dito ni Ned Armstrong is yung mga paghihirap niya para lang makabalik sa planeta. At then, nagpumagitna nga doon si Big Bert sa pangyayaring yun. Pero, nasagot naman lahat-lahat ng mga dates na yon ni Ned Armstrong. At after nun, is sabi pa nga ni Big Bert na, oh, so si Papa talaga to. At umalis na lang si Steve nun. No, para kay Steve pa rin is nagdududa pa rin siya. Hindi pa rin yun sapat para sa kanya para maniwala na Papa talaga nila yon. Sinundan naman ni Big Bert si Steve palabas at tinawag niya nga Lieutenant Armstrong, and then nagkausap sila at nagkasagutan sila tungkol sa duda pa rin ni Steve about kay Ned or sa papa nila. At sabi pa nga dito ni Big Bert na yeah, nung time na nawala si Mama, hindi mo na, you never let yourself to love again, especially na sa kanilang papa at kay Jamie din na hindi niya nga masabi-sabi kung ano yung mga nararamdaman niya, and ang term na isa parang bato ka na, hindi ka na nakakaramdam. So yun yung para kay Big Bert. But for Steve na lang naman, gusto lang naman niya na maging safety sila lahat sa time na yon kasi nga medyo duda pa rin sila kay Ned Armstrong. And after that scene is, ayun na nga, kumontak na nga yung ating humanoid Ned Armstrong kasi pinakita na dito na talagang hindi siya ang totoong Ned Armstrong. Kumontak na dito ang humanoid Ned Armstrong natin kay Joffrey Zardoz, okay? Kay Zardoz, okay? So, nung kumontak na siya, sabi niya pinagdududahan pa siya at sabi ni Zardoz na expected niya na pagdududahan talaga siya, kaya nga binigyan siya ng iba't ibang mga data. And then, gagawin at gagawin niya ang pwede niyang gawin at paraan para lang makapasok sa Voltes 5 robot at mailagay ang bomba. Kasi meron siyang hawak-hawak na bomba na pwedeng maikasira at makapatay sa mga sa Voltes 5 robot at sa mga Voltes 5 team natin. And then, napunta tayo doon sa Buzan o sa Bozenia part, which is kay nila Zardoz, headquarters sila sa Terra R2, na in-explain niya kung paano niya ginawa ang kanyang humanoid na Ned Armstrong. Kasi nakita niya na yun nga ang kahinaan ng mga tao, yung pagmamahal at pagiging masyadong emosyonal. Ginamit niya ito na alam niya na pwedeng kumalabit dito or Let's say, mapaniwala niya ang mga Armstrong Brothers at iba pang mga kasapi ng Camp Big Falcon kapag dumating ang isang napaka-importanteng tao sa buhay nila at sa kanilang propesyon. So ayun, si Ned Armstrong yung napili niya at gumawa siya ng humanoid na kawangis ni Ned Armstrong. At sabi pa dito ni Zardoz na isa itong mabangis at walang awa, so kahit sino pa ang pwedeng humarap sa kanya na mapigilan ang kanyang misyon sa pagpapasabog sa Voltes 5 robot at sa pagpatay sa Voltes 5 team is gagawin at gagawin niya. So, napakadelikado ito na part for Little John kasi bata lang siya. Delikado talaga for Little John kasi nga ang bata talagang paniwala-paniwala na papa nila ang humanoid na ito. And then after nun is merong sino na nagpatulong si Ned, yung humanoid Ned natin, sa isang security or yung escort niya na nasa kanyang kwarto at pinatay niya ito para wala nang maging sagabal pa sa mga susunod niya na gagawin. Kasi kapag lumabas siya, yun yung sunod na sunod sa kanya. So pinatay niya ito at nilagay niya sa wardrobe niya. Pero lalabas na sana siya kasi wala na nga nagbabantay sa kanya is dumating naman si Steve doon at nag-usap at si Steve naman ay humingi ng pasensya sa mga nasabi niya kanina. Nag-hug pa si Steve sa kanya sa paghingi niya na sorry, at yung hindi ko inaasahan dito is meron pala siyang weapon na pwedeng lumabas sa kanyang katawan. Doon sa may daliri niya, para siya si Wolverine. <laughs> Naglabas siya ng blade, yung parang claw blade na pwedeng humiwa sa liig ni Steve. But mabuti na lang nagpakita dito si General Robinson at si Jamie kasi nga nabalitaan ni General Robinson na bumalik na daw si Ned. And yun na, sinabi nga dito nung humarap si General Robinson na sabi niya, "Ned, kamusta na ito, ganun, ganun, nag-usap sila. Pero si Ned naman is parang natigilan. Let's say, wala siyang data for General Robinson at ang natatandaan niya lang ay yung nagpakilala si Jamie na nasambit niya yung salita or pangalan ni General Robinson na ama niya ito. So ayun nga, sabi niya, Oscar, kasi Oscar yung pangalan dito ni General Robinson, yung first name niya. So ayun. So okay sila, and then niyaya niya pa ito na uminom sila ng whiskey. At ayun nga, kinuha niya si Ned Armstrong, yung humanoid Ned Armstrong natin, at natira si Steve at si Jamie doon. At sabi pa nga ni Jamie na ano, na duda ka pa rin ba sa papa mo? At then si Steve naman, wala naman sinabi. Pero sa kanya na natigilan si Ned Armstrong sa pakikipag-usap sa papa ni Jamie Robinson is yun na parang hindi niya na talaga maano talaga na parang meron, hindi talaga mawawala yung duda niya. Parang merong mali talaga sa papa nila. Merong something na hindi siya hiyang sa pagsasama nila ni papa niya sa time na yon. And then yun na, napunta tayo sa part nung nag-malfunction yung bioscanner ni Dr. Smith. And then yung sabi nga is nag-malfunction yung software, which is nakapagtataka kasi nga inaayos naman lang ito at kapag merong hindi maganda is pinapalitan nila at ano pa, as in talagang well maintained yung mga gadget nila dito sa Camp Big Falcon. So nagtataka siya bakit gano'n nangyayari. And meron na talaga siyang duda na meron kinalaman si yung humanoid Ned natin na nangyari na nasira yung kanilang bioscanner nila. So, for that, Dr. Smith informed all of the securities within the Camp Big Falcon to be vigilant kasi yung gabi na yun ang magiging pinakadelikado sa loob ng Camp Big Falcon kasi nga para sa kanya, napasok talaga sila ng isang kalaban. Napunta na tayo doon sa pag-usap ni General Robinson and ni Ned Armstrong at also with Dr. Smith. Pero unang tinanong dito ni General Robinson ay yung about sa Boazania. Tapos yung reaction naman dito ni Ned na parang natigil siya na Busan. Parang wala yung sa data niya as a humanoid. Wala siyang na-react and then dumating naman si Dr. Smith, which is na putol yung part na yon. At sabi ni Dr. Smith kung nasaan ba yung security or escort niya sa time yun na kasi wala na at hindi rin sumasagot. And yeah, sabi nilang dito ni Ned, yung humanoid Ned natin, na sabi niya is, sige, pagre-reporting ko siya after kapag nakita kami ulit niya. Pero totoo, sobrang relax talaga kasi wala nang buhay ang security or escort niya doon kasi pinatay niya nga. Tapos, ayun, pumasok naman si Steve sa loob ng kwarto ni Little John, which andun din si Big Bert, naglalaro sila at doon din si Octo One. At sinabi niya rin na maging vigilant din kayo at hindi pa ako nagtitiwala sa papa natin. At sabi naman dito ni Little John, napakamin mo kuya. Kasi para sa kanya talaga, tiwalang-tiwala siya na yung Ned Armstrong na yun ay ang papa niya talaga. At same din, si Big Bert is, ayun, kampi talaga kay Little John kasi kawawa naman talaga yung bata. Masayang masaya siya na nakita niya si papa niya. At binigyan pa pala si Little John ng regalo ni papa niya na isang barko na parang katulad ng Mikasa na mga models niya ng mga barko. Okay, so yun yung part 2 ni Little John at yan, umalis silang dalawa ni Big Bert kasi nga sabi niya parang hindi pa rin daw nakapag-move on si Steve sa pagdududa niya sa papa nila. At ayun na nga, natira dito si Octo One at si Steve at nag-usap sila. At justify naman dito ni Octo One na isang maliit pala na bata si Little John, kaya ganun talaga kasi bata pa. Pero ayun, inoffer naman ni Octo One yung sarili niya na mag-service or magbigay ng serbisyo na i-surveillance si Dr. Ned Armstrong para mapatunayan kung talagang ano talaga si Dr. Ned Armstrong dito, totoo bang tao, humanoid, ano ba siya? Kasi kaya mag-detect ng biological sense or parang may sensor siya ng ganun or makapag-detect siya kung tao, biologically tao siya or humanoid or android ang isang bagay or isang tao, hayop o ano man yan sa harap niya. Ano yun na nga, sabi ni Steve dito, sige, para may ano ka, may pakinabang ka naman, sige, order ni Steve na i-surveillance si Dr. Ned Armstrong. And then, balik tayo kay Dr. Smith and kay General Robinson, silang dalawa na lang, na dudang-duda na talaga yung dalawa, pati na rin si General Robinson kasi nga nagtaka siya na biglang natigilan si Ned Armstrong na alam naman natin na yun yung pinaka-mission niya kung bakit siya umalis dito sa Terra Erto at iniwan niya ang pamilya niya para pumunta sa Busan.
So ito na, sabi dito ni Dr. Smith, meron akong ipapagawa kasi kumonta siya sa security nila and then meron na siya ipapagawa na napaka-importanteng mission para sa kanila sa gabing yon. And then ito pa, <laughs> meron pang dinagdag, parang filler na part. Nagpakita dito si Eva at nag-kiss pa siya kay Steve kasi dumaan nga doon si Jamie. So pinagsiselos niya si Jamie. And then paghalik naman ni Eva kasi gusto daw makilala ni Eva yung papa nila, yung Dr. Ned Armstrong na dumating. And yeah, very awkward for the part of Jamie, Steve, and also dumating din si Mark. Yeah. So yun, patuloy pa, hindi na siya love triangle. Ang gulo na talaga ng relasyon nila. And then dumating na si Octo One at nag-sneak in na siya sa kwarto ni Dr. Armstrong at nakapasok nga siya, isa siyang robot, ang galing niya mag-hack. And then, nang nakapasok na siya, ang gusto niyang pagtaguan is yung wardrobe. At yeah, yung wardrobe na yon, doon nilagay yung sundalong pinatay ni Dr. Ned Armstrong at pag-open niya, nakita niya ang patay na security. At nung chinek niya yung pulso, wala na, RIP, putol yung lieg. Tapos, ito, I just want to add this one. Ang ganda talaga na pagka-CGI ni Octo One. And then sa part na yun, nasa loob siya ng wardrobe, I think it's not a CGI anymore. Para siyang totoo siyang laruan na pinapagalaw doon sa loob. I think the CGI part of that is only the eyes kasi gumagalaw siya ng kusa. Pero yung whole part ng Octo One, I think it's really a toy na ginawa nila, nakawangis talaga or form talaga ni Octo One nun. Kasi yung lights din, yung tama ng lights na nasa ilalim ni Octo One, masasabi mo kung CGI yun, grabe yung details as in. So yun lang, believe na believe ako sa CGI at sa ginawa nila parang animatronics sa part na yun. Okay, yun na nga, nakita na nga ni Octo One at pumasok na rin si Dr. Armstrong noon at then doon na nga nakita na si Dr. Armstrong ay isang android. And then, bago tayo napunta pala sa part na yon, is nagpakita pala si Steve at si Dr. Smith sa hallway, nag-usap sila about naman sa papa nila nga si Dr. Armstrong at yan, nasabi dito na talagang dudang-duda pa rin talaga sila at maging vigilante silang dalawa. Hindi lang silang dalawa but ang buong Camp Big Falcon for that night. Okay? And then, natuklasan na nga doon ni Octo One na si Ned Armstrong, isa talagang android. Isang android, hindi humanoid yung term niya. Ang humanoid term ay binigay ni Zardoz, pero dito kay Octo One is android. And may hawak-hawak siya na explosive na pwedeng magpasabog sa hall na Voltes 5 robot natin. Doon na nga nagtapos ang ating episode 46. Ayun, sabi ko na sa inyo, iisa-isa ko na lang kasi nga kahit isang episode lang, ito na, ganito siya kahaba. Dito, talagang naano na siya, na-establish na nalaman natin na ang Armstrong, si Dr. Armstrong dito or Dr. Ned Armstrong ay isang humanoid or android at ginawa siya ni Zardoz para mag-espiya at gumawa ng mga karumal-dumal na mga gawain sa loob ng Camp Big Falcon para talunin si Voltes 5 at ang Voltes 5 team at sirain ang buong Camp Big Falcon dito. So, yun na nga, salamat na lang kay Octo 1 na nalaman niya ng advance. Pero ang question nandito is paano niya maipapaalam ito sa iba niyang mga kasama. And yeah, I think sa preview pinakita doon na pinaalam niya kay Little John at hindi naniwala si Little John. So yeah, let's see next episode, that is the episode 47. So let's see kung ano ang mangyayari. So that's it for now, guys. Thank you so much for watching. I hope you enjoy and you like this kind of video. So kung gusto niyo ito, please do consider to like, share, comment, subscribe, and yeah. Thank you so much sa lahat ng mga nanonood at sa lahat ng mga nag-subscribe. Salamat, salamat sa mga manonood pa at magsasubscribe pa. Thank you so much. That's it for now, guys. Thank you so much. Good morning, good noon, good afternoon, good evening, and good night. Jake Dela Paz signing off. Uncle Anime signing off. Bye! Let's walk in next time, but now, let's